Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po dito po sa ating sumada sa petsa. Ngayon, ngayon naman po ay susumada natin ang ating petsa ngayon pong September eight. At ayan, sa ating pong mga subscribers, sa mga viewers po natin, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa September. Ayan, dito po ay nine at eight sa ating petsa, twenty-four sa ating taon. Ayan, simplify lang po muna natin yung mga numero natin dito. zero plus nine is nine, zero plus eight is eight, at two plus four is six. At sa bandang gitna din po, ganun pa rin, i-add lang natin sila. nine plus eight is seventeen. Ayan. At eight plus six is fourteen. Dito din po sa bandang baba. Uh, seventeen plus fourteen is thirty-one. Ayan mga idol, yan po yung ating unang numero. Meron tayong thirty-one. At yung kapares nating numero, dito pa rin po sa bandang gitna. Combine pa rin po natin yung tatlong numero natin dito. nine plus eight plus six is twenty-three. Yan naman po yung kapares nating numero. Meron tayong twenty-three. At meron rin po tayong kombinasyon dyan. Pwedeng pwede na rin po natin yung matayaan. twenty-three, thirty-one or thirty-one, twenty-three. Ayan mga idol, pwedeng pwede na po yan. At dahil two digits din po sila, kagaya po ng dati natin ginagawa, simplify lang muna natin ito bago natin yung isumada para mas marami po tayong mga numero pwedeng pagpilian. Ayan, dito po tayo sa twenty-three, two plus three is five. Ayan, ilagay po natin dito. At sa thirty-one, three plus one is four. Ayan, ito naman po yung ating isusumada, five at four. At unahin natin isumada ang five, kunin natin yung ito munang twenty-three. Sumada twenty-three, two plus three is five. Pwede rin dyan yung fourteen, sumada fourteen. one plus four is five. Pwede rin dyan ang thirty-two, sumada thirty-two. three plus two is five. Ayan mga idol. At dito naman po sa four, kunin muna natin itong thirty-one. Sumada thirty-one, three plus one is four. Pwede rin dyan ang forty, sumada forty. four plus zero is four. Pwede rin dyan ang thirteen, sumada thirteen. one plus three is four at twenty-two, sumada twenty-two. two plus two is four. Ayan mga idol, ito po yung mga numero naman natin na pwedeng pagpilian sa ating sumada ngayon pong September eight. Meron tayo ritong five, twenty-three, fourteen, thirty-two, four, thirty-one, forty, thirteen at twenty-two. Ayan, rumble pa rin po natin yung mga numero yan. Pili lang po tayo kung ano po yung mga nagustuhan po natin mga kombinasyon. At dun sa ating sample, kinuha natin yung twenty-two, twenty-two and five. Then thirteen, thirteen and thirty-two. Uh, twenty-three and four. Ayan mga idol, ito naman po yung mga sample po natin. Meron tayong tatlong kombinasyon dyan. At kung nagustuhan po natin yung mga sample natin ito, pwede, pwede rin po natin yung matayaan sa ating pong mga lugar. At pwede rin po tayong magdagdag o dito po sa taas kumuha. Kaya na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagustuhan po natin mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong September eight, twenty twenty-four. Maraming maraming salamat po at good luck po sa ating pong lahat.